<laughs> Ayan pa rin sila. Malambot na siya, oh. Ay. Hindi pa masyado to. Asan yung malambot kahapon? May mga malambot na eh. Matigas pa rin pala sila. Ayan, may araw. Ang kwan dito, pag may araw, mas lalong malamig. Ito yung malambot na, oh. Ayan sila. Ito mga malambot na, oh. Malapit nang malaglag lahat. Walis-walisin lang ni Kuya ang mga yan na naman.